Yan guys. Magandang hapon, umaga sa inyong lahat. Ayan. Ulit ay may gagawin ulit tayong masarap na, ano tawag dito?
Dessert.
Merienda? Dessert pala. <laughs> Sorry, dessert. So mag, mag ano tayo? Gagawa tayo ng buko salad. Yan. Ano ba unahin natin? So mayroon tayo ditong buko. Bumili ako ng buko. Dalawang piraso lang. So pang amin-amin lang naman. Oh, ayan. So dalawang buko to, pinakayod ko na. Tapos meron tayong, hindi to sponsor ah. <laughs> Ano tawag dito? Nestle cream. Meron po tayong fruit cocktail. Meron po tayong gatas. Meron tayong, tayong nata de coco. Ayan, nata de coco. Meron din tayong kaong. At meron tayong cheese. Ayan. So, magagawa na tayo. Unahin natin, buksan muna natin yung ating mga lata.
Mga in cans.
Oo, yung mga in cans natin. So, okay lang may, may kutsilyo yun ah. Ay, asan yung ating pangbukas lata? Maganda ba yun? Kukunin ko muna. So, may pang bukas tayo ng lata. Ngayon natin yung gatas. Ayan. Ayan. Parang hindi maganda. Baka tumalsik. Parang lost na to, be. Ginagamit mo ba to? Parang loose thread man to. Ayun.
Diin-diin mo lang.
Ayos naman siya. Parang mapurol na kasi. Ayan, mapurol na nga. Mapurol na yung ating pangbukas ng lata.
Kunti lang naman to, pang ano lang, dessert dessert lang. So, ayan. Bukas na yung ating gatas. Next, ang ating fruit cocktail. Mapurol na siya. Be, hindi ko ihalo yung ano, di ba? Yung tubig nito. Itatapon ano. Tatapon ng tubig nito. Hmm. Ayan. Bukas na rin to. Ay, may naiwan. Hmm.
Sana muna bago ano.
Ayan. I-ano, i-drain natin yung tubig, yung sabaw. Guys, ayan. Ayan. Sarap. Guys, ayan na siya. I-drain natin yan. Pwede, at, pwede itong inumin. Sabaw, no? <laughs> Maganda to ilagay sa mga nilulutong ulam din. Ayan. So, pagkatapos niyan, drain muna natin siya dyan.
Babalik ko ang pala.
Tapos, bubuksan din natin itong ating nata de coco. May gatas yun eh. Mm. Mm. Bukas na ang nata de coco. Sunod ang kaong.
Guys, ha, pagbago po kasi sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe naman po. Ha? Sa mga nanonood na bago po ngayon. Yan, subscribe nyo po yung ating YouTube channel. Ito guys, para kasi ang hirap ang buksan nito. Ang ginagawa, pinupukpok dito. Kahit masakit sa kamay. <laughs> Yan. Kasi hindi siya basta-basta mabubuksan. Ayan. Yung pressure ng hangin, ayan. Yan. Kaong. So, bukas na yan lahat. Ngayon, ang gawin naman natin ay maghahalo-halo na tayo. Ito, bubuksan na rin natin itong Nestle cream.
Hindi paghalo-halo mo muna doon lahat. Doon, oh. Ilagay mo na ito, naka-drain na yun.
Sabay-sabay. Sabay-sabay ko na nga. Ah, pati yun, i-drain din yon.
Hmm, lahat.
Wait lang.
I-drain mo. Ilagay mo muna sa Tupperware. Lahat ng i-drain.
Ay, oo nga pala, no. I-drain din pala natin yan. Ayan. So, bukas na natin. Ay, kabay. <laughs> Natawon. Iba talaga pag hindi sana mag ganito, no. Mamaya, pwede pa yan. Pinisil ko ba naman? <laughs> Tapos, ito palang kaong. So, ito ilagay na natin to dito. Ayan, o. Ayan. Tapos, yung kaong at saka nata de coco, i-drain na din. Isama ko na yung sabaw dito. Tapon na yung sabaw.
Oo naman, at hindi naman.
Mm.
Tatapon naman na yan.
Wow.
Drain na sama-sama.
Ang dami. Daming sahog. <laughs> Wow. Ang lalaki ng kaong. Yan. So, habang dinidrain natin to, yan.
Para hindi magkasabaw.
Oo. Ilagay na natin yung ating buko dito. Ihalo na natin yung buko natin dito. Ayan. So, dalawang piraso lang itong binili ko. seventy-five pesos lang. thirty-five ang isa.
Mahal ng buko, thirty-five.
O, thirty-five. So, ilalagay na natin to dito. Kuha tayo ng kutsara. Kuha tayong kutsara. So, lagay na natin dito.
Ayan guys. Simutin natin, sayang. Maganda itong bukong binili ko kasi ano, malambot. Tinisting ko talaga. Ayan. Halo-halo natin. Ah, ang sarap na agad. <laughs> Oh. Tama kaya yung gatas ko? Isa lang, be?
Alam pa konti naman.
Uh, konti lang naman.
Isang kainan mo lang yata.
Di man? Grabe naman. Isang kainan lang ba to? Grabe naman, isang kainan lang. Hindi naman siguro. So, ihalo na natin. Nasaan na yung kaong at saka nata de coco? Ihalo ko na rin to. Ito. Yan. Ay, wow. <laughs> Ang sarap nito. Halo-halo. Yan. Take note guys, hindi na biro maggawa ng ano, ng buko salad. Kasi pag yung ganito dalawang buko lang, so umaabot na rin siya halos ng ano,
five hundred plus, no?
uma, mm, five hundred plus na.
Kasi mahal na ingredients.
So yung one thousand ko guys, halos wala nang natira.
Mahal na natin.
So hindi siya biro guys. Pag nasa, pag gusto mong kumain ng buko salad o gusto mong gumawa, kailangan mag-prepare kayo ng mga five hundred pataas. So yun po yung pinaka-budget dapat. Sa dalawang buko lang yun. Ha. Unlike pa siguro kung isang kilo o dalawang kilo o pang piyesta na anak guys. Hindi biro. <laughs> So ilagay na natin yung gatas. Yan. Halo na natin dito. Ay, ang sarap. Yum, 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 yum. <laughs> Ayan. Nagtatakam na ako. Ayan, oh. Kaya pag bumili ka rin ng yung gawa na, kasi may na, may nabibili sa ano eh, sa mga mall na yun ay tipid na tipid yun sa ano, sa
Sa mall, yung mga prutas,
Ingredient. Parang mga si <laughs> yung mga prutas, no?
ginagawa nilang
Oo, yung parang malapit na ma-expired na mga prutas. Yun yung madalas nakikita ko sa mall na ginagawa nilang ano, mga salad.
sa grocery.
Sa grocery. Ayan. So, halo na rin natin yung Nestle cream. Ayan. Sabay-sabay na yan. Guys, ang sarap na nito, oh. Ayan. Sarap. Ang sarap na nito. Ay! Umuulan na. Be, naulan.
Napakabastos.
Naambon. <laughs> Ayan, ang sarap na ng ating buko salad, guys. Sarap. Yung natangga ng lalaglag dito na ano, Nestle cream, ilagay na natin. Malinis naman yung ating ano, sang, dang, sangkalan. Ayan. Sayang kasi, oh. Ayan. Natapon kasi. Ayan. Oh, wag namang bash. <laughs> Ayan mga madam, ang sarap. Halo-halo. So, yan na. Tapos, lagay natin siya ng ano, raisin or ano di tawag niyo dito, yung ano, yung pinatuyong ubas. Ayan, dalawang balot lang binili ko. Ayan. Pinatuyong ubas. Raisin. Ayan. Mm. Ayan, oh. Dalawang balot. Halo ulit. Yummy, yummy! <laughs> Ayan. Nang charap-charap. Ngayon, lalagyan din siya natin ng cheese. Yung iba ginaganyanan. Ano tayo yun? Be? Ginagadgad. Ako hindi. Para siya ma...
Cubes cubes.
Para pa rin pag kumakain kayo ng buko salad nyo, yung cheese nyo po, wag nyo ganyanin. Kasi pag ginanyan nyo, para siyang wala, nadurog na siya. So, ang gagawin natin dito, slice po natin. I-cubes, cubes natin siya ng maliliit.
Para ano,
Para pag kinakain mo siya,
Ma-feel na talaga.
Mafe-feel mo pa rin yung, yung ano, yung cheese.
Yung cheese.
Diba? So, ayan. Tanggalin natin ang babaw. Kalahati lang ilagay ko. Masyado naman malaki at kukonti lang naman tong ating ano.
Kalahati lang.
Kalahati lang ilagay natin. So, hatiin ko na siya. Ayan, hatiin ko na. Para hindi matanggalan ng balot yung kalahati. Yun. Yung malaki ang ilalagay natin. So, yun. Wow! Ayan. So, lagay natin dito ay gagawin natin siyang cubes na maliliit. Nasa, nasa sa inyo kung gusto nyo ano, diskarte nyo na yun kung anong gusto nyo ilagay. Yung
Anong klaseng ano,
didikdikin nyo. Mm-mm, gusto nyo naman, nguyain nyo muna. Sa inyo na yun. Ako kasi gusto ko yung ganun. Eh, may pag kinakain ko yung salad na nararamdaman ko yung cheese.
kasama sa
Mm, nangunguya ko pa rin. Ayan. So, ganun. Ayan. Pwede nyong gayahin, pwedeng hindi ha. <laughs> Ito yun naman ay ano lang to. Ah, share-share ko lang sa inyo kung paano kami gumawa, paano kami kakain ng ganito. <laughs> Di ko naman pinilit na gayahin nyo po. Ayan. Diba? Parang gusto ko nang kainin. <laughs> Ayan. Sarap.
Nagkakakagat talaga ako ng langaw. Ayun o.
Ayan.
Ang
Tapos na ang ating yum yummy.
Mm.
Kinain ko ng cheese. <laughs> Sayang. Ito na po ang ating
Raisin din nalagay mo na.
buko salad. Oh, nailagay ko na.
Ayan na.
Napakasarap.
Ito na siya guys. Ay, baka matamon. <laughs> So, ayan na siya. Napakasarap ng ating buko salad. Hindi ko pa natitikman yan pero siguradong sigurado ako napakasarap yan. Ayan. Ilalagay na po natin ito sa ano, lagay natin sa lagayan na maganda, tapos ilagay natin na sa freezer. Freezer.
Pressure, pressure.
Freezer, ayan. Oh. Enjoy eating guys. Thank you sa panonood. Ayan. Ilalagay natin sa lagayan.
Nagpaalam ka na, be. Masara mo na.
Lagay na natin siya sa freezer. Mga para lumamig. Pero titikman ko muna bago ko ilagay. Ah.
Hindi pa malamig, kakain ka na.
Kung, kung tama yung tamis. Yummy, yummy. <laughs> O, titikman ko muna. Ay, grabe guys. Napakasarap. Tamang-tama ang buko. Malambot. Mm. Ayun, sabi ko sa inyo eh. Nangunguya ko yung cheese kasabay ng nata de coco. Mm. Sarap. Okay guys. Thank you so much sa panonood sa paggawa ng ating buko salad. So, salamat na salamat na marami. Bye-bye po and God bless you all. Thank you po. Bye-bye.